Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kendrick Perkins sa Golden State Warriors at kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagkaproblema nga daw ang Phoenix Suns bago magsimula ang kanilang game laban sa Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa naging pahayag ng dating NBA player at ngayon NBA analyst na si Kendrick Perkins, nagagalit na nga daw siya sa ipinapakitang napakalalamyang performance ng Golden State Warriors sa kanilang mga nagdaang laro na siyang rason ng kanilang pagkatalo. Kaya dahil nga dyan ay oras na rin naman nga talaga upang i-trade na ng kanilang team si Klay Thompson na laos na rin naman nga daw po ngayon. Yes, bagamat man nga tumaas na ng kunti ang itinatalang puntos nito sa kanilang mga nakalipas na laban ay wala na rin naman nga siyang impact sa kanilang team since hindi na nga ito nakakagalaw sa mga crucial moment ng kanilang laro. Kaya tama na nga daw po ang pagiging emosyonal nila kay Klay, gayong kung gusto nga nilang magkampiyon ay kailangan na nila itong bitawan at e-trade sa lalong madaling panahon. Yes, tama nga ang inyong narinig, halos pare-pareho na nga mga katrops ang pinagsasabi ng mga NBA analyst patungkol sa Golden State Warriors, gayong sinabihan pa lang naman na sila noong nakaraang araw ni Kevin Garnett na hindi na sila isang ganap na championship contender. Kaya ang nag-iisang paraan na lamang nga upang maisaayos ngayon ang kanilang team at ang kanilang lineup ay sa pamamagitan ng isang in-season trade. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagkaproblema nga daw ang Phoenix Suns bago magsimula ang kanilang game laban sa Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, bago pa man nga sumabak ang Phoenix Suns sa kanilang in-season quarterfinals game kontra sa Los Angeles Lakers ay inanunsyo na nga ng kanilang kupunan na paglalaroin na nila dito ang kanilang superstar na si Devin Booker matapos ang ilang araw na pagkawala nito sa kanilang lineup bunsod ng pagtatamo niya ng injury sa kanyang ankle. Pero sa kabila nga niyan ay itinuturing pa rin nga sila ngayon na dehado, gayong bukod nga sa katotohanan na sila ang visiting team ay hindi pa rin naman ng 1% na healthy ang kanilang lineup. Yes, kahit man nga maglalaro na si Devin Booker ay inamin pa rin nga sa naging interview nito na sumasakit pa rin naman nga daw po ang kanyang natamong injury, kaya inaasahan nga na magiging limitado lamang ang galaw nito at ang kanyang playing time sa loob ng court, plus hindi pa rin naman nga dito makakapaglaro ang isa pa nilang superstar na si Bradley Beal na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakaka-recover mula sa tinatamo nitong injury sa kanyang likod.
Kaya mukhang pagkakataon na nga ito ng Lakers para makuha ang panalo sa kanilang magiging bakbakan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.